Hi guys, good evening. We are here in uh, Balingasag Park. Ayan po, at uh, atin pong natutunghayan ang parke po ng Balingasag, Misamis Oriental, na kung sa atin pong bayan, bayan po ng Balingasag. Sa kabila naman po, ito po yung aming parokya ng Santa, Santa Rita's Parish of Balingasag. Kanina po ay atin pong, uh, tayo po ay nag-concelebrate, uh, nag-celebrate ng misa dito sa ating simbahan ng ating parokya dito sa Balingasag. Ang dami hong tao ngayon dahil uh, piyesta. The same time, meron pong mga mga programa at event ngayong gabi dito ho sa ating uh, bayan at lalo-lalo sa ating uh, boulevard. Ating pong mapapansin, ating uh, mapapansin ngayong gabi. Atin pong matutunghayan via live sa ating uh, Facebook page dito lamang sa uh, Double R T V or Double R T V. So napakadaming tao papunta ho sa Boulevard dahil mayroon din po programa doon. Sa kabila naman mayroon din po programa, may disco, may iba, may uh, banda, no? Napaka uh, crowded at napakadaming tao ngayong gabi. Kaya buti na lang nakapag-park po tayo ng maayos. Ayan. Pansit-pansit guys. Ayan po. Ayan o. Yeah. May mangga. So, ito po ang ating uh, munisipyo po ng ating bayan ng Balingasag. Yan ho ang iyong uh, matutunghayan at uh, inyong nakikita ngayon. Ang uh, People's Palace of Balingasag. Dito rin po sa kabila, ito po yung uh, uh, private school ng Saint Rita's College of Balingasag, run by uh, R V M Sisters.
Napakadaming tao. So, dito mo makikita yung iba't ibang uh, klaseng tao, no? Iba't ibang lugar kung saan po sila galing ng mga kababayan natin o ating mga kapwa. Ayan. Ay! <laughs> So ayan. Ito po ang ating uh, municipal ng Balingasag. So para sa Kapitolyo, no? Pero yan po ay kapi, uh, munisipyo lamang, guys. Napakaganda. At dito naman po sa kabila ay yung uh, ito yung uh, tawag dito yung park. Oh, park. Uh, <laughs> Ay.
Kuya, magawid ka mami ha.
At uh, na, na, nakahanda na po lahat. Na kahit nga yung uh, fire truck po natin, yung mga kapulisan natin, at ang ambulansya natin, baka ho may mangyayari. No, talagang nakahanda ho sila dahil sa dami at iba't ibang uh, grupo at mga tao dito sa ating uh, bayan po ng Balingasag. Dahil sa kapistahan po ng Senior Santo Niño, at nakikiselebrate po yung mga taong uh, mula po sa iba't ibang uh, bayan, pumunta lamang dito at nakikilahok at mga manonood po ng uh, manonood ng uh, programa at event ito, lalong-lalo na ang uh, banda ng Tribo C D O. Kasama na rin din dyan yung uh, L G U Band. O, di ba? So yan po ang aming uh, Provincial Hospital, Misamis Oriental Provincial Hospital.
Pinakagwapa.
May gabi eh.
Ma, ma Mister <laughs> Wala ka nag-live? Wala, nag- nag-record lang.
Wala ko ni dool na.
So nandito na po tayo sa malapit po ng programa sa bandang ito. So ang daming tao, guys. No? Iba't ibang klase ng mga tao dito sa uh, boulevard na ito. Grabe. Asa na dapit? Aw. Okay, wala ko kadala og panyo.